Hello guys! Welcome back to my channel and today's video dahil sobrang init ng panahon guys. So magpapalamig lang tayo dito sa ALFAMART. Siyempre, bibilihan natin si Jet Jet ng yogurt. Ayan, mamili ka na Jet Jet ng gusto mo. Uh, strawberry. And guys, very accommodating ang lugar na ito. Maluwag, malamig, napaganda po ng kanilang store. Dito po yan sa Tipo Hermosa Bataan, ALFAMART. Ayan po, napakarami na pong branch niyan. Pero ito po, dito po yan sa lugar po namin. Very affordable din po. Konti lang po yung mga uh, matataas na uh, price. Pero very affordable din po ang kanilang mga price. Kaya saan pa pa dito? Kung gusto mo magpalamig, ayan. Gusto mo naman din mabawasan yung forty-five, forty-seven degree na ngayon na init, heat index. Kung gusto mo dito ka na sa ALFAMART. ALFAMART, dito po yan sa Tipo Hermosa, Bataan. So yan, waiting po tayo. Hintayin natin lumabas. Ayan na. Ang tagal naman nila. So, nabayaran naman na nila. So, siguro napapalamig pa doon sa loob. Ayan na si Jet Jet. Jet Jet. So refreshing. Kasama pa si Pepe. Okay, akin na. Di naman hindi dumaan sa pinto. Oh. <laughs> May pinto pero bukas ang likod. Yan yan palang aking wife. So yan guys, kung kayo po ay naiinitan, bumili lang po kayo ng Magic Sarap sa ALFAMART. Okay, o Posporo. <laughs> Sa ALFAMART. So ano, nalamigan na kayo. At na-refresh ba kayo? So guys, thank you for watching. Let's go! Uuwi na tayo. And malapit lang po yan dito sa amin. Kung tata tatanungin niyo po sa iyong location na yan, ayan, lagpas lang po yan ng Digma Hardware. At saka sa Tipo Fuel. So let's go! Let's go home!